Yo, what's up? What's up? Paparicks TV on the road. Kamusta inyo mga araw today, guys? Hopefully, sana ay nasa maayos tayong kalusugan everyday, no? Lagi tayong nasa maayos na pangangatawan at malayo sa anumang uri ng sakit. And always be thankful tayo palagi sa ating mga blessing, di ba? Maliit o malaking blessing, always be thankful. Huwag tayong makakalimot, di ba? Yan, no? Yun. Tagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog, ah. Sa sobrang busy natin. Hindi tayo nakapag-vlog. Well, sa kabila ng busy tayo, isingit natin, no? So ano bang magandang pag-usapan ngayon, guys? Ha? Woo! What's up? Uy, mukhang wala na yata tayong gas, ah. Ayun, no? Muntik pa tayo hindi umabot ng gasolinahan, no? <laughs> Ah, my goodness. Kala ko hindi tayo aabot eh. Talagang naramdaman kong sininok na eh. Kaya, ayun. Lagyan na natin siya ng Emperador. So, shout out dito sa mga gasoline na attendant. So, mura ng gas ngayon, guys, no? 59. So, okay yun, di ba? 59. Medyo makakamura tayo, no?
So medyo malayo-layo din kasi yung workplace natin, no? Kaya nakalimutan ko magpa-additional ng diesel, gasolina nung nakaraang araw. Nagpakampante ako na marami pa. <laughs> Yung pala hingalo na. My goodness. Yes! Woo! So what's up, Barreto? Yeah. Paparicks TV on the road. Yeah. So dito ginagawa yung kalsada guys, no? Kaya medyo matraffic dito sa lugar na to. So dapat lang gawain na yung kalsada rito kasi ang dami ng ano, yung lubak-lubak, no? So nung nakaraan nagpalit na tayo ng ating bearing sa harapan. Basag na talaga, as in durog na. So ang lakas na ng kalog ng ating manibela. So siyempre pag hindi maganda yung kalsada, isa yun sa mga malakas sumira ng bearing natin sa harapan eh, sa mga motor, di ba? Hindi lang naman sa motor, maging sa mga four wheels. Yo. So kailan kaya matatapos to, no? So binutas-butas na eh. Yan. Sheesh!
Shout out kay sir. So, today guys, no, pag-usapan natin yung may nakita tayo sa ano eh. Actually, shout out kay Road Safety Advocacy Colonel Busitas, no, sa patuloy niyang pakikibaka sa mga kapwa natin rider. Hindi lang kapwa mga rider natin, no, na naabuso sa daan, no. So maging yung mga truck driver na kanyang tinutulungan din, no. So meron talagang time na hindi makatarungang panghuhuli, no, ng mga enforcer, which is enforcer nga sila pero kulang din sila sa knowledge ng pagpapatupad ng batas na maling mga maling panghuhuli, di ba? So si Colonel Bosita na nga nagsabi na dapat matuto silang mag-search o mag-aral sila para malaman nila yung tamang batas ng panghuhuli nang hindi sila nakakaperwisyo sa mga rider, no? At saka mga ibang motorista. Grabe itong lugar na to. Panalo. Pag diyan ka pala pumunta, <laughs> solid. Yung mga sniper dyan sa gilid-gilid, oh, alam niyo na kung saan kayo pupunta. Oh, ayan oh. Yung mga ayaw pang tumigil, oh. Ayan oh. <laughs> Woo, solid yan. Well, anyway, no.
Ang ganda na dito sa lugar na to guys. So kitang-kita mo na yung view. Tapos nagkaroon pa siya ng extension, no. So ayan, oh. Niluluwagan pa yan guys. So hindi natin alam kung lalagyan ng kalsada yan, no. Pabor yan doon sa mga malapit sa dagat yung bahay. So ang ganda na ng result talaga naman. Pag ganyan ng ganyan yung nagiging resulta ng project ng gobyerno natin, nakakatuwa, no? Diba? So yun, no. Yung mga maling paraan ng panghuhuli ng mga enforcer, no? Na minsan ay talagang ginagawa nilang hanap buhay yung panghuhuli. Which is maling-mali naman, di ba? Ginagawa nilang gatasan yung motorista. That is mali naman, di ba? So maigi talaga nandiyan si Colonel Bosita, no? Na talaga namang taos-pusong nagsiservisyo sa ating mamamayan, hindi lang naman sa motorista, hindi lang sa mga driver, eh talagang nakikita natin yung kanyang advocacy sa pagiging public servant, no? Napaka-sincere nung kanyang mga ginagawa, no? Talagang tumutulong siya sa mga kapwa natin, no? Na mga inaabuso ng maling panghuhuli. So, meron kasi mga bagay-bagay na dapat ding inaalam ng mga enforcer, di ba? Yung kumbaga sa ano eh, bago sila manghuli, dapat kompleto sila, di ba? Meron silang ID na tinatawag na accredited sila ng LTO, na authorized sila ng LTO na manghuli, di ba? At meron silang karapatang manghuli. At the same time, meron din silang mga tinatawag na aparatos, di ba? Yung mga decibel testing, di ba? Yung mga pantest na mga usually ang madalas na hinuhuli nila yung mga motorcycle, eh, di ba? So dapat meron silang pantesting noon, yung decibel meter, di ba? Para naman just in case na manghuli sila ng mga motorista, at hindi pasok sa decibel meter nila yung pipe, ay talagang walang palag ron, di ba? Wala kang palag, wala kang dahilan para pumalag. Kaso eh, may mali na sa paraan ng panghuhuli, wala pa silang mga pan-testing. Tapos wala pa silang accreditation or either authorized ng LTO na makikita mong naka-ID sa kanila. So dapat sa mga nanghuhuling ganon, dapat meron silang tinatawag na ID, di ba? Na authorized sila ng LTO na manghuli. So, para naman yung mga huhulihin nila, eh hindi sasamaan loob, di ba? So, ang nangyayari kasi, eh, wala na silang authorization, ginagawa na nilang abusive yung panghuhuli nila. Mali na nga yung sistema ng panghuhuli, inaabuso pa. Imaginein mo, di ba? Wala ka ng authorization, manghuhuli ka pa ng maling panghuhuli, di ba? Maling paraan ng panghuhuli. Kumbaga sa yung panghuhuli mo eh, parang based on your nakikita lang, di ba? So dapat pag manghuhuli ka, dapat yung tama, di ba? Tama naman talaga yung ginagawa ni Colonel Busitas, no? Na dapat ang mga enforcer na nanghuhuli na to is pag-seminar sila para alam nila yung violation at saka yung tamang panghuhuli. Or which is, tanggalan na lang sila ng karapatan ng panghuhuli kasi nga ginagawa nilang abusive, no? Kumbaga abusive authority na nga, mali pa yung ginagawa nilang panghuhuli, pang-aabala pa. So ginagawa kasi nila yan para abalahin ka lang, pagmultahin ka lang, which is mali naman, di ba? So nakita natin yun eh, yung video na yun ni Colonel Busitas, no? Na isang rider na hinuli ng enforcer na hindi man lang gumamit ng aparatos o ng pantesting yung enforcer, basta na lang tinikitan. Tapos hindi gumamit ng mga tamang procedure, di ba? So kung ano-ano yung sinabi, sabi keso ganito, aftermarket pipe, open pipe. So hindi pala nila alam ang ibig sabihin ng mga pinagsasabi nila. So tama naman eh, lahat naman ng pipe open eh. Lahat naman ng pipe, pag sinarado mo yan, talagang close, matic. Palagay mo, tatakbo pa ng maayos yung motor mo pag nakasarado yung pipe. Kung di ba naman talaga naman, di ba? So, doon pa lang eh, open pipe. Lahat naman ng pipe open. Tama naman na talaga, open eh. Hindi naman mo naman pwede isarado yan.
Kasi hindi na makakatakbo ng maayos yung motor mo pag sinarado mo yung pipe. So ang ibig sabihin doon, loud pipe, di ba? So doon tayo nagtatalo sa loud pipe eh, di ba? So kung hindi nila naiintindihan yung loud pipe, ay talagang sila na may problema ron. At pinipilit pa rin nila yung open pipe, eh talaga may problema na sila, di ba? Membro na sila ng TAN-GA Group. Alam niyo ba yung TAN-GA Group? <laughs> Anyway, di ba? So kung manghuhuli yung mga enforcer natin, no? So dapat alam nila yung tamang paraan ng panghuhuli. Pag sinabi nga open pipe, parang ang hirap nun ipaliwanag. So lahat naman ng pipe hindi mo pwedeng isara, di ba? Laging open ang pipe kasi pag sinarado yan, talagang hindi natatakbo na maayos yung motor. So para madalit salita, loud pipe. So loud pipe ka. So eto, mayroon akong decibel meter dito, testingin natin yan. Pag hindi pumasok sa decibel meter, doon natin makukonsider na loud pipe talaga yung pipe na aftermarket, di ba? Kasi may mga aftermarket na pasok naman sa decibel eh. Etong mga iba lang kasi na nanghuhuli, pinapasok nila sa open pipe tsaka modification. Isa pa yan, modification na yan, di ba? Naiintindihan nung, hindi siguro nila naiintindihan yung modification. Basta na lang sinabi nilang may modification yan. Oh. So wala ka naman binago, nagpalit ka lang ng after pipe. So paano mo minodified yun, di ba? Yung sinasabi nilang modified, kapag dun sa aftermarket, may binago ka, pinutol mo, o may binago ka, mas lalo mo nilakihan, yung original size niya, yun ang modification. Sa madaling salita, sa aftermarket, kung anong klase ng pipe, katulad ng mga stock pipe, pag pinakalkal mo yan, ayan, modification yan, automatic. Kahit stock pipe yan, pag pinakalkal mo, automatic modification yan kasi pinakalkal mo na. Di ba? O, so yun, naiintindihan siguro yung ganun eh, no? Kapag pinakalkal mo o may binago ka, automatic modification yon.
So kaso ang problema, hindi na nga naiintindihan, basta-basta pa manghuhuli ng maling paraan, di ba? Kaya tuloy ito si Colonel Bosita, nakaka-high blood sa kanila. Kulang na nga sa pagre-research, anak ng teteng. Manghuhuli pa ng maling paraan, maling sistema, maling papairal ng panghuhuli. Inabala mo na si rider, inabala mo na si driver, pinagmulta mo pa sa maling paraang panghuhuli mo. O, di ba? Nakakainis nga naman, di ba? Kahit sino talaga maiinis, mabibwisit sa maling sistema ng ganyan, di ba? What's up, Philippines, di ba? Magising na tayo sa katotohanan. Di ba? Alam naman natin na, oh, ano tayo, di ba? Freedom country tayo. So, kung alam naman natin na talagang labag sa batas yung ginagawa ng ating netizens, why not, di ba? So, gawin natin tama yung panghuhuli, mga sir. Wag nating baliwalain yung advocacy na pinapairal ng ating road safety, which is talagang nasa tama naman. Nakikita naman natin na talagang tama yung kanyang pinaglalaban. Kayo, yung pinaglalaban nyo, mali eh. Nasa mali kayong pinaglalaban para kayong mga ewan, di ba? Para kayong mga style ng Taliban, di ba? Na communist. <laughs> Na mali yung pinaglalaban nyo. Na walang, kumbaga, walang kadahilahilan, may pinaglalaban kayo na mali. Di ba? Sinong naabuso, sinong kawawa, di siyempre yung mga netizen, di ba? Na nadadali nyo. Imbis na pambibili na lang ng pagkain, pambibili na lang ng pagkain ng pamilya nila, dahil sa maling panghuhuli nyo, ayun, napunta pa sa gobyerno, di ba? Tapos, ang makikinabang nun, siyempre kayo. Siyempre government, di ba? Pinapasahod kayo ng mga government. <coughs> Ay, nako. Tapos nakakalimutan nyo yung hinuhuli nyo. Eh, isa sa mga nagpapasahod sa inyo, di ba? Mali na nga yung panghuhuli nyo. Tapos, ganyan pa kayo, di ba? Tapos meron pa tayong nakita minsan, no? So, paparahin mo, nasa gitna ka. Tapos nakarekta yung motor. Dalawa lang ang pwede mangyari nun, di ba? Mabangga ka ng motorcycle at ni rider, or madisgrasya mo sila. Pwede ka naman manghuli, mamara ng nasa tabi. Kung hindi pumara, Tumawag ka ng ano, backup, habulin, di ba? Or either dapat meron kayong tinatawag na reinforcement sa dulo. Tinatawag na gate 1, gate 2, di ba? Para pag merong hindi sumunod, pag pinara mo, itatawag mo lang, paparahin doon sa kabilang entry, di ba? Kulang tayo sa ganun eh. Kulang sa ganun yung mga enforcer natin. Huli lang ng huli pero kulang sa diskarte kumbaga. Ang alam lang manghuli, ang alam lang mamerwisyo. Nakakalimutan nila public servant sila, di ba? Taong bayan yung nagpapasahod sa kanila. Nandun na tayo, di ba? Trabaho nila yon, pero dapat yung nasa tama naman, di ba? Tamang panghuhuli, dapat kompleto. Yung talagang hindi makakaporma yung netizen na huhulihin mo, di ba? Hindi eh. Ikaw mismo lumalabag ka sa batas eh. Minsan may makikita ka mga enforcer, walang plaka yung motor. Ang tanong eh, may mga lisensya ba yung mga yan? O, di ba? Hindi natin alam kung ang meron o wala. Karamihan dyan, kolorum din, malalakas ang loob kasi ng mga naka-uniform, hindi huliin kasi sila nga yung nanghuhuli. So, tama, this is the time na tama naman, natanggalan na sila ng karapatan manghuli, no? Ang gawin na lang nila is mag-traffic na lang sila. Wag na silang sumawsaw ng panghuhuli. Kasi mali naman yung ginagawa nilang panghuhuli, di ba? So, doon na lang sila, mag-focus na lang sila sa pagta-traffic ng komunidad para may saysay pa yung pagpapasahod ng taong bayan. Di ba? Alright. So, Paparicks TV here. So, kung ano na naman pinagsasabi natin, no? Yeah. Alright. See you next ride. Paparicks TV out.